Alright, papasok na naman tayo sa trabaho ngayon. Alala ko pala, wala na akong relo. <laughs> Binigay ko sa pamangkin ko. Kasi murahin lang din naman yun. Nasa one seventy-five lang ata bili ko dun. E trip niyang hingiin, di binigay ko na lang. Tang ko na lang pag uh, may budget ako, bibili ako dyan sa may ano. Sa may Lazada ko nabili ata yun eh. Actually malapit lang naman ang napasukan ko dito eh. Nasa, kung tutuusin kung hindi traffic, nasa ano to, nasa thirty minutes. Kung ta-traffic naman, nasa forty minutes. Feeling ko parang traffic ngayong araw na to. <clears throat> Ano, tuloy-tuloy ito, hindi traffic mga idol. Alangahanin si kuya, no? Aray ko, nandito yung traffic.
Oh no!
<laughs> Munti ka na si kuya dun ah. <laughs> Ito ba C C T V dito? Sama ba to sa ano? Sa N C A P tong congressional na to? Ito maraming tumatawid dito eh.
Ingat-ingat talaga sa pagtawid. Op, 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 op. Minsan talaga, tingin-tingin din talaga. Maganda, maganda, walang traffic. Kaya lang inabutan tayo ng stoplight mga idol, no? Ayan, oh. Dalawang beses. Pangatlo, naabutan tayo ulit. <laughs> Tatlong beses tayo naabutan ng stoplight dito. <laughs> Katipunan Avenue.